Paano nga ba ang matuwid na panalangin? Ano ba talaga ang itinuro ni Kristo sa unang mga Kristiyano tungkol dito? Kung iisipin, libo-libong taon na ang lumipas, pero nananatili pa rin ang parehong tanong. Paano ba ako dapat lumapit sa Diyos? Alam niyo ba na noong panahon ng mga Hudyo at ng mga unang Kristiyano, ang panalangin ay hindi basta inuusal lamang? Ito'y itinuturing na hininga ng kaluluwa, ang mismong pintuan upang marinig ka ng Maykapal. Hindi ito tungkol sa haba ng salita o sa ganda ng tinig, kundi sa katapatan ng puso. Ngunit sa ating panahon, madalas tayong nalilito. Tama ba ang paraan ko? Naririnig ba ako ng Diyos? O baka naman inuusal ko lang ang mga salitang walang buhay? Ito ang misteryong nilinaw mismo ni Hesus nang turuan niya ang kanyang mga alagad ng panalangin. Isang aral na dumurog sa mga nakasanayang ritual at nagpabago sa pananampalataya ng unang iglesia. Ngayon, samahan niyo akong tuklasin kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng matuwid na panalangin ayon kay Kristo at bakit ito napakahalaga sa atin kahit sa ating modernong panahon. Paano nga ba ang matuwid na panalangin? Ano ba talaga ang itinuro ni Kristo sa unang mga Kristiyano tungkol dito? Sa Ebanghelyo ni Mateo six verses six to eight, malinaw ang bilin ni Hesus. Datapuwat ikaw pagka ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim. At ang iyong ama na nakakikita sa lihim ay gagantihin ka. At sa pananalangin ninyo'y huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil. Sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming salita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa Kanya. Napakalinaw. Si Kristo mismo ang nagturo na iwasan ang walang kabuluhang pag-uulit sa panalangin. Hindi bingi ang Diyos at hindi rin siya mahinang umintindi. Bago ka pa man magsalita, alam na niya ang laman ng iyong puso. Tulad ng isinulat sa Isaiah sixty-five twenty-four.
Bago sila magsitawag, sasagot ako. At samantalang sila'y nangangagsasalita, aking didinggin. Kaya nga, ang idea ng paulit-ulit na dasal, anumang anyo nito, ay hindi alinsunod sa doktrina ni Kristo. Halimbawa, ang Rosaryo. Ayon mismo sa aklat na The Secret of the Rosary, page eighteen, lumitaw lamang ito noong year one two fourteen, mahigit isang libong taon matapos umakyat si Kristo sa langit at matapos pumanaw ang mga apostol. Ayon sa tradisyon, ibinigay daw ito kay Santo Domingo mula sa Mahal na Birhen bilang paraan upang baguhin ang mga Albigensians. Ngunit, isipin nyo, kung ito ay tunay na utos ni Kristo, bakit lumitaw lamang ito mahigit isang milenyo matapos ang unang iglesia at bakit hindi itinuro ni Kristo ang rosaryo nang siya'y nangangaral sa lupa? Mismong salita ni Jesus ang nagsasabing, huwag gumamit ng paulit-ulit na dasal. Kaya malinaw, ang rosaryo ay hindi galing sa Kristo at hindi niya ito itinuro. Ngayon, paano nga ba dapat manalangin ang isang Kristiyano? Sa aklat ng Ecclesiastes five verses one to two, mababasa natin.
Huwag kang magmadali ng iyong puso na magsalita ng anumang bagay sa harap ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay nasa langit at ikaw ay nasa lupa, kaya't pakauntiin mo ang iyong mga salita. Ibig sabihin, ang panalangin ay dapat totoo, tapat at akma sa pangangailangan. Kung may sakit ang asawa mo, hindi mo kailangang ulitin ng paulit-ulit ang parehong dasal. Ang kailangan mo ay isang taos-pusong panalangin. Panginoon, maawa ka sa amin, pagalingin mo ang aking asawa. Kung lumilindol, hindi mo kailangan magkwento or maglitanya. Ang sapat ay, Panginoon, iligtas mo kami. Kaya't maliwanag, ang pananalangin ay hindi dapat palabas o pakitang tao. Hindi ito para magmukhang banal sa mata ng tao. Mateo six six ang nagsasabing, manalangin ka sa lihim at ang Ama na nakakakita sa lihim ay gagantihan ka. Ngunit, ano naman ang tamang pagluhod ng pananalangin? Ang Biblia ay nagbibigay ng halimbawa. Karaniwan, ang mga Kristiyano ay nananalangin na nakaluhod. Sa Gawa twenty thirty-six, mababasa, at nang makapagsalita na siya ng gayon, ay nanikluhod siya at nanalangin kasama nilang lahat.
Ang salitang nanikluhod, he kneeled down sa Greek, G five zero eight three tithemi, ibig sabihin ay to place, to bow down, to kneel. Ibig sabihin sa Tagalog, tiklop tuhod, nakaluhod, at ang mukha'y nakatungo sa lupa. Isang simbolo ng pagpapakumbaba at paggalang sa Diyos. Ang Biblia kasi na isulat ang original na language na ginamit ay Hebreo at Greek, kaya para makita natin ang talagang tunay na kahulugan ay dapat tignan natin sa original language. Maging si Kristo mismo, sa hardin ng Gethsemane ay nagpatira pa sa panalangin. Mateo twenty-six thirty-nine. At siya ay nagpatira pa at nanalangin na nagsasabing, "Ama ko, kung maaari ay lumampas sa akin ang sarong ito. Gayon may, huwag ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo." Sa English King James Version ng katumbas ay, fell on his face and prayed. Sa salitang Greek ay, pipto, Strong's G four zero nine eight, ibig sabihin, ang kanyang mukha nasa lupa. Kaya't maliwanag, ang pananalangin na nakapanikluhod o nakatirapa ay pagpapakita ng tunay na paggalang sa Diyos. Ito rin ang matatagpuan sa Awit ninety-five verse six.
O magsiparito kayo, tayo'y magsisamba at magsiyukod. Tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin.
Ngayon, ano ba ang nilalaman ng panalangin na ayon sa Biblia? Sabi ni Pablo sa Filipos four six, "Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos." Malinaw na ang panalangin ay paghiling o request. Hindi litanya, hindi kwento, kundi malinaw na hiling. Nang namatay si Judas at pumili ang mga apostol ng kapalit, nanalangin sila sa Gawa one twenty-four hanggang twenty-five. Ikaw, Panginoon, na nakatataro ng mga puso ng lahat ng tao, ipakilala mo kung alin sa dalawang ito ang iyong hinirang. Maiksi, direkta, taos-puso. At pagkatapos, pinili si Matias. Kaya't ang panalangin ay dapat simple, ngunit may kasamang pagtitiwala at pasasalamat. Marcos onse twenty-four. Ang lahat ng mga bagay na inyong idinadalangin at hinihingi ay magsisimpalataya kayo na inyong tinanggap na at inyong kakamtin.
Bago kumain ay dapat manalangin muna. Panginoon, salamat po sa biyayang ito. Pagpalain mo nawa itong pagkain para sa kalusugan namin. Si Kristo ay nanalangin din bago kumain sa Mateo fifteen thirty-six. At kinuha niya ang pitong tinapay at ang mga isda, at siya'y nagpasalamat at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at ibinigay naman ng mga alagad sa mga karamihan. Unang Timoteo apat hanggang lima, sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat, sapagkat pinakabanal sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ng pananalangin. Kung aalis ka upang magtrabaho abroad, sapat na ang, Panginoon, alam mo po ang dahilan kung bakit ako aalis. Masakit sa loob ko na iwan ang aking mga anak at asawa pansamantala. Sana po ay ingatan mo sila at ingatan mo rin ang aking paglalakbay. Salamat po sa iyo. Kung naghahanap ka ng trabaho, sapat na ang, Panginoon, tulungan mo po ako. Nahihirapan po akong humanap ng trabaho. Kailangan ko pong kumita para sa akin, asawa at mga anak. Hindi kailangan ng paulit-ulit, hindi kailangan ng palabas. Ngayon, kailan tayo dapat manalangin? Mayroon kasi nananalangin lang kapag birthday lang niya, may sakit o may problema. Dapat gipit man o maalwan, walang problema, dapat lagi tayong may komunikasyon sa Diyos, lagi tayong nananalangin. Ayon sa Lucas eighteen isa, sila'y dapat magsipanalangin lagi at huwag manganglupaypay. At sa Tesalonica lima disisiyete, magsipanalangin kayong walang patid. Ano ang ibig sabihin ng walang patid? Basahin natin ang ikalawang Timoteo isa tatlo. Nagpapasalamat ako sa Diyos na mula sa aking kanununuan ay aking pinaglilingkuran sa buding malinis, na walang patid na inalala kita sa aking mga daing gabit araw. Maliwanag na ang tinutukoy na walang patid ay gabit araw. Kaya ang mga unang Kristiyano sa Iglesia ng Diyos kung manalangin, bago matulog sa gabi, nananalangin. Kasi merong pangyayari na may isang pamilya natutulog, may truck na wala ng preno, sinudsod yung bahay, patay buong pamilya. Kaya bago matulog dapat manalangin tayo na, Panginoon, salamat po itinawid mo kaming mapayapa sa buong maghapon at binigyan mo kami ng lahat ng aming pangangailangan sa gabing ito. Nagpapasalamat kami, Ama, sa iyong lingap sa amin. Sana po ay ingatan mo kami samantalang kami ay natutulog. Ako at ang aking may bahay at mga anak, sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagkagising sa umaga, mananalangin ka ulit. Kasi may iba natutulog, hindi na nagising, binangungot. Na, Panginoon, salamat po sa magdamag na pag-iingat mo sa amin. Sa araw na ito na binigay mo, ako'y maghahanap buhay. Pakiingatan mo ako at ang aking sambahayan sa mga taong masasama at sa mabibigat na karamdaman. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ito'y simpleng panalangin pero malaki ang magagawa sa ating mga buhay. Manalangin tayo araw at gabi sa ating buhay na walang patid habang tayo ay nabubuhay. Mga minamahal, ang panalangin ay hindi kwento, hindi palabas. Ito ay pakikipag-usap sa Diyos, tapat, simple, taos puso. Ang panalangin ay hindi tungkol sa paulit-ulit na salita, kundi sa tunay na puso. At higit sa lahat, ito ay pagsunod sa paraan na itinuro mismo ni Hesus at ng unang mga Kristiyano. Kaya sa susunod mong paglapit sa Kanya, ay manikluhod ka at manalangin na ayon sa paraan ni Kristo, ayon sa Biblia.